Patuloy pa rin ang pag-agapay ng gobyerno sa probinsya ng Sulu. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang Department of Budget and Management naman tinututukan ang usapin sa magiging pondos ng lalawigan. Si Kenneth Paciente sa report.
Progreso sa iba't ibang lugar sa bansa. Yan ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isinagawang courtesy call ng provincial government ng Sulu sa Malacañang. Ayon sa Pangulo, nagsilbing daan ang naturang pulong para mas pagtibayin pa ang layunin ng gobyerno para isulong ang pagpapabuti sa probinsya ng Sulu. Kasabay niya ng pagsiguro ng punong ehekutibo na sisikapin ng pamahalaan na walang maiiwan sa pagsulong ng bansa tungo sa hangaring paglago at pagkakaisa. Sumentro naman ang dialogo para matiyak na tuloy-tuloy ang mga proyekto sa Sulu sa pamamagitan ng patuloy na tulong sa pamahalaang panlalawigan. Kinilala naman ni DBM Secretary Amina Pangandaman ang naging desisyon ng Supreme Court na ihiwalay ang Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARMM. Kasunod niyan, tiniyak ng kalihim na aagapay ang pamahalaan para matiyak ang smooth transition ng naturang ruling nang sa gayon ay matiyak na hindi maaantala ang mga government services sa mga taga-Sulu. Tiniyak din nito na hindi maaantala ang sweldo at benepisyo ng mga local government personnel na kukunin anya sa local government funds. Tuloy din anya ang mga programa at proyekto sa lugar hanggat hinihintay pa ang finality ng desisyon. Tiniyak din ni Pangandaman na mananatiling nakasuporta at handa ang gobyerno sa pagbibigay ng tulong sa Sulu at BARMM tungo sa mapayapang Mindanao. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.